Ayun no, magandang gabi mga kagatal. Tayo'y nasa Alabangers na naman. Naghatid tayo ng ating mga estudyante. Umuwi sa kanilang mga bahay kasi tomorrow kasi tomorrow walang pasok. Ngayon ay Biyernes, September twelve. September to twelve. Walang pasok ang mga estudyante tomorrow. So ayun, pauwi tayo ng Quezon City sa oras na alas nuwebe y uno ng gabi. Gabi. Ayan mga kagataw, alas nuwebe y uno ng gabi, September twelve, twenty twenty-five, Friday. Ayun. Ayun, at tayo'y ano na, paakyat ng Skyway na naman. Kanina, ah, papunta, nakuha lang natin ng ah, thirty-eight minutes kanina mula Quezon City hanggang sa Alabang. Ah, tawag nito, medyo takbong pogi lang kasi ano, ah, siyempre kasama natin si ano, si boss. Pero ngayon kahit ganun din naman, takbong pogi pa rin naman tayo. Siyempre kailangan yun eh. Mapawala man si boss or mayroon, siyempre tayo sa sarili natin, uh, to be ano pa rin, to be care, to be safe yan. Takbong pogi pa rin tayo. Okay.
three one eight five. Okay, hanggang dito na lang na naman mga bossing. Nang sa ganun eh hindi na haba ating video kasi wala namang kabuluhan, di ba mga kagatal? So that's it for videos today. Update update lang mga small video, uh, ano, uh, maiksing video, mga ganyan. Okay, okay, okay. Babush, babush. Bye-bye. Outro. Wala pa tayong outro eh. Okay, bahala na yan. Bigla na lang mawawala. The bush.
Baby, baby, the first we met, I knew in this heart of mine that you were someone I couldn't forget. I said right and I bide my time. Spent my life looking for that somebody to make me feel like new. But now you tell me that you wanna leave me. But darling, I just can't let
Ayun mga kagatal. Quezon Avenue na tayo, J. Araneta. Sa oras na nine thirty. nine thirty. Kanina nine oh one, ngayon nine thirty. May konting bilis, di ba? Ayan oh, nine thirty-one. Sakto dito sa may ano, sa may uh, toll booth, uh, nine thirty-one. Kanina nine oh one, di ba? Okay, di ba? Ay. Galing ng oras natin, di ba?
two six four yung bayad, two nine two one yung balance. Okay. So pababa na tayo ng ano, ng Quezon Avenue. Kanan tayo, G Araneta. Ayan, medyo matraffic pa, mahaba yung traffic mga kagatal. Post muna, post. Ayan, medyo nag-aagawan tayo ng pwesto. May kakanan. Pwedeng dumiretso, pwedeng kumanan. Tapos nakalagay yung signages na arrow, diretso, eh kakanan naman tayo. Ah, hindi naman pala. Legal yon, legal kasi may enforcer. Kasi kung susundin mo lang yung isang lane na right turn, wala, babara talaga. So ayun, hanggang dito na lang. Maraming salamat na naman sa mga ano natin today. Ah, ewan ko ba kung anong meron, di ba? So ayun, thank you, thank you so much. Happy weekend everyone. Ah, pagpalain tayo nawa ng Poong Maykapal ni uh, Panginoong Hesus. So maraming salamat. At tayo'y uh, biniyayaan ng ng kaligtasan ngayon. Sana sa susunod na araw, hanggang sa mga susunod pang mga araw. Long live, ba, mahabang buhay. Ah, thank you Lord. Amen. Thank you, thank you. Bye-bye, bye-bye, babush. Bye-bye.
Oh, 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 oh. Girl, I'm in love with you. This ain't the honeymoon. Past the infatuation phase. Right in the thick of love. At times we get sick of love. It seems like we argue every day.
Maganda yung ano rito, bagong aspalto sa Quezon Ave.
I misbehave and you may.
Kakakahid lang nung nakaraang ano to, nakaraang mga araw. Siguro mga Martes yung huling daan ko rito, Martes tsaka Miyerkules. Ngayon aspalto na hanggang dito. Ayan, oo, oh, yan, malinis na nga hanggang dito nga. Hanggang dito yung kayod, tsaka yung aspalto na bago. Ayan, malinis yung aspalto. Walang alog yung cellphone natin. Naka ano ba, naka-stabilizer yung aspalto. <laughs> Ayan, naka-stabilizer yung ano, aspalto rito. Bagong aspalto. Hanggang dito sa Delta. Tapat doon sa may kanto ng ano, yung Mercury Drug doon sa likuran natin. Oh, haba na ng, ang bilis ng aspalto nila. Kakagabi siguro to. Bilis, ang bilis ng aspalto, ang bilis kinayod. Mabilis, mabilis. Ah, dito na. Dito na yung dead end, oh. Ayan. Ayan, oh. Ang galing. So, yan ang update sa ano natin, D P W H, mga bagong aspalto na kalsada. <laughs> Haha.